Hello guys, ari kami subong sa Anilao. Kay may sikat diri ko nung uh, buko halo-halo nga namit. Yung ginakadtuan ni sa mga taga Iloilo. Sa ano mo ni kalayo? So testingan namon subong ari kami oh. Ari si Sarge oh. Pre? Testingan namon ang ilang halo-halo kung namit ni man be. So let's go. So ari na ta guys. Sulod ta. Let's go. So ari ta subong sa B J K. Sa Anilao. Ay! Dumama, ano pa tao? Duma, siya pa to. So, dito ang pisto guys, oh. <clears throat> So, ara ang ano, B J K.
Ito ka, ano, sa tagiyaw?
Testingan ta to ang B J K.
Kagang ilamino mo pre.
Ha? O, gani, videoan ta ta karon, videoan ta ilamin nyo guys. Let's go. Hi, sir. Afternoon, nalapag gali ilang mga menu guys. Oh. So luwas sa halo-halo guys, may ari pa gid sila gali mga ano diyo, mga calamares, sotanghon bihon, tapos sa limpo, sisig platter, and then uh, pecho nga manok with rice, tapos sisig, ramen, lumi, bangus. Nara guys, oh, kita nyo lang sa menu nila. Uh, iban pang mga beverages. Uh, ano pa kami, Lilo? Ha? So, ara na ito nga order guys. Anang Buko Halo. Be, testingan ta be. Oh. Abi tilawi. <laughs> Ano? Tilawi bi Sarge kung mambal mo Sarge. Wow. <laughs> Double Sarge. Be. Kaya anong mambal mo? Namit yun man. So may free pa kami nga buko juice guys oh.
Complement sa tagiya.
Compliments ang tagiya only at B J K Araujon Snack House. Sa Anilao ni guys, Anilao. Guys, tilawan tabi ko namit man.
Something na uh, nga creamy ko na mo, creamy.
Tapos ko namit. <clears throat> Kanamit man guys. Be, siya pa be.
Gwapo. Gwapo kayo na butong, no? Hmm? Butong, puro butong.
Naka-pile top ka naman.
Highly recommended you guys, namit. Hapit kay kamo ng Anilao kamo. Diri sa B J K, oh.
Julie Card. Bali ako si Victor, Julie, asawa ko, bata ko si Card.
Hmm. Ah.
Oo, isa lang bilog.
That's why B J K kay Victor, Julie, Carl.
Oo, nadala kami sa captain sa pinaka damo mag-order sa mga Pure Gold. Oo. Wala nga nag-ipan sila to.
At sa haro pa ya kamo ka nga Pure Gold.
Hindi, diri man sa Barotac, garing kay dito subong ang event nila sa Jaro.
Ah, ah, okay. Barotac Nuevo lang ang pure, pure gold ka mo ka order.
Oh, Pure Gold, oo, diri kami nga brand. Kaya mo nang amon nga
Wala na kaya na pwede.
manog three years na sa April.
Okay.
Okay. So, tapos na kami guys, namit, putas. Highly recommended. Namit, tingin lang halo-halo, hindi. Putas, swabe. So, proceed. Let's go guys.
有人。
Tatay ka nagutos. <laughs> Ay, binatsi.
Balda ko na ang kanamit ko.